Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Siya kaya ang babasag sa lahat. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Nine days to go. Miss Universe Philippines na. Doon malalaman natin kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines. Sa mga nagtatanong po kung kailan ang preliminary competition, magaganap to this coming uh, May nineteen. So, are you excited? So, malapit na. So, sa Sunday, malalaman na natin kung ano ang galawan ng mga kandidata sa competition na to. So, lahat tayo excited dyan, di ba? So, eto nga, mainit na pinag-uusapan. Ang sabing ganon, uh, this year kaya, Black Beauty kaya ang mananalo dito sa Miss Universe Philippines? Siyempre, lahat tayo excited, di ba? Lalo na inaabangan natin kung ito nga ba si Alexie Brooks nga ba ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So ako kung ako tatanungin ninyo, bakit naman hindi? So nakita din naman natin na talagang complete package din ang pambato ng Iloilo sa competition na to. So yung iba kino-question kasi sinasabi nga nila na may standard daw ang isang beauty queen. So yung iba naman ang sinasabi, ano ba ang standard talaga? At kahit si Alexie Brooks sinasabi niya, ano ba yung sinasabi ninyo standard of beauty? Ito ba ay kailangan matangkad? Kailangan ba big hair? Kailangan ba long hair? Kailangan ba ay maputi? Kailangan ba ay maganda? So, ayun ba yung tinatawag nating standard of beauty? Siyempre sa mga nakasanayan natin na nananalo ng Miss Universe ay talaga namang masasabi natin kwalidad ng isang kandidata kung bakit siya nananalo Miss Universe. So, ako para sa akin, um, Isa to sa mga inaabangan ko talaga, ang coronation night ng Miss Universe Philippines. Kasi ang question ko sa sarili ko, magpapadala na ba talaga tayo ng Black Beauty sa Miss Universe? Possible nga ba talaga na magkaroon tayo ng kandidata ng Black Beauty sa Miss Universe katulad ng nagawa ng Japan? So, tingin natin, uh, ito na ba yung time na talagang meron na tayong pambato na isang Black Beauty na pwedeng ilaban ang ating bansa sa Miss Universe? Ako naman, hindi naman imposible yon sa totoo lang. Paulit-ulit ko nga sinasabi, as long ang kandidata ay may ino-offer na, alam mo yon, na pasok sa kwalidad ng Miss Universe, eh bakit naman hindi? So ako, nakikita ko nga si Alexie, nakita naman natin kung gaano siya kadeterminasyon para makuha ang corona, kung gaano siya kagaling sa competition. Kaya sinasabi ko, possible. Possible talaga na ilaban natin siya sa Miss Universe ngayong taon na to. Kasi ginagawa niya yung kakayahan niya para manalo sa competition. At sino naman tayo para husgahan na hindi siya mananalo? Di ba? Parang, sino ba tayo? So, ang tanong dito, paano niya kukunin ang corona ng Miss Universe sa kabila ng marami talaga siya makakalaban? So, siya nga ba ang babasag talaga sa pangarap ng ibang kandidata dito sa competition ng Miss Universe Philippines? Di ba? So, yun. Kaya ako, sa totoo lang, ah, dati noong twenty fifteen, nagpadala ang Japan ng Black Beauty at ito ay isa sa mga talagang inabangan ko sa competition kasi talagang humanga ako sa Japan. Imagine mo, sino ba naman ang mag-aakala na magpapadala sila ng isang Black Beauty sa Miss Universe, di ba? So, hindi mo maiisip yun. Kaya talagang trending talaga ng manalo ang pambato ng Japan noong twenty fifteen. And then, uh, yes, isa siya sa mga itinuturing malakas na kandidata at talagang pumasok din siya sa semifinals. Kaya lang, sa kasamaang palad, si Philippines ang nanalo. <laughs> So, yon. So, kasi talagang hanggang doon lang talaga yung journey niya. So, at the end of the story, ano, uh, nahirapan talaga siya na makarating sa dulo ng laban kasi sa sobrang dami talaga ng magaganda at magagaling nung during her time, di ba? Pero masasabi ko na nakaka-proud ang Japan kasi imagine mo talagang sumugal talaga sila at nakita naman ninyo, ang dami-dami nilang pinapadala na kandidata pero eto talaga pumasok sa semifinals. Bihira kaya makapasok ang Japan sa semifinals ng Miss Universe, hindi ganun kadali, di ba? Pero ang isang Black Beauty candidates nila ang nagbigay talaga ng Laban talaga na masasabi mo na kung pwede itong manalo, di ba? So yon, ganun kalakas noon yung pambato nila at hindi mo matatanggi yon kasi kahit ikaw nag-abang ka sa kanya, di ba? Kasi ako talaga super abang ako sa kanya at gusto ko siya. So ngayon taon na to, syempre meron tayong lumalaban nga, di ba? Dito nga si Alexie, si Bulacan, si Florida. So lahat tayo excited. Taon-taon naman meron tayong Black Beauty na kandidata eh. At magagaling din talaga sila sa com skills pero hindi sila pinapalad talagang makarating sa dulo ng competition. Pero this time, talagang ito yung taon na talaga ang sarap mong panoorin kasi inaabangan mo nga kung ito nga si Alexie ay papalo ba talaga hanggang sa dulo ng competition o maiiwan siya dito sa top ten. So yun. Ako naman, kumpiyansa ako kay Alexie. Sa totoo lang ha, makakapasok to sa semifinals. Doon sa mga nagsasabi na kung mahirapan niyan pumasok sa, sa semifinals, I, I don't think so. Makakalusot at makakalusot ang pambato ng Iloilo dahil she, she's a very strong. So talagang one hundred percent kahit hindi nyo iboto yan, nandiyan yan sa semifinals at naniniwala ako na makakarating siya sa semifinals. So sabi nila top twenty daw ang magiging format. So top twenty, kung top twenty to, so yung iba sinasabi nila hanggang top ten lang yan. Pero ako, I think kaya niya maging top five sa competition. Sa totoo lang. So ako yung iniisip ko ha. Depende yan sa makikita natin sa prelim. Pero for now, ang estimate ko sa kanya, top five talaga makakatungtong si Alexie. And then, alam naman natin si Alexie na magaling kumuda, di ba? So, ayun talaga yung bala niya para makuha niya ang corona ng Miss Universe Philippines. So, talagang nandoon siya sa malapit. Malapit talaga siya sa competition. So, sobrang malapit siya sa corona. Sobrang anytime, pwedeng si Alexie Brooks ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines sa May twenty-two. So, yon. Kasi meron talaga siyang bala. At yung lakas niya, I think makakarating to sa dulo ng competition. Yung iba, sinasabi nila, nako, pag si Alexie ang inilaban natin, hindi naman siya papansinin do sa Mexico. Hindi ko alam. So, for now, nandoon ako. Kung kaya niyang makuha ang corona ng Miss Universe Philippines, I think yes, kaya niya. Pero pagdating sa Miss Universe, syempre ibang usapan yon. Dahil hindi lang naman siya ang Black Beauty na lalaban doon. Ang maganda lang dito, magiging ano siya, powerful siya lalo doon sa Miss Universe because she is Miss Philippines. Pero pwede tayong maeltukuyo, pwede din naman tayo na makalaban talaga ng todo-todo. Kasi parang feeling ko, Ah, lalo na sa era ngayon, medyo mahirap. Mahirap talaga yung labanan kasi alam nyo naman, sabi ng ganon, dapat alam din natin kung ano yung hinahanap talaga ng organization. So, napaka-importante nun. Hindi yung parang nagpadala lang tayo ng kandidata. So, ako para sa akin, pwedeng yes, pumalo si Alexie, pwedeng no. So, lahat naman ng kandidata natin, kahit sino dyan, ay pwedeng maging kapalaran yung ganong klase na pwede kang pumalo, pwedeng hindi. Diba? So, yon. So, ako para sa akin, kung sa competition dito ng Miss Universe Philippines, yes, kaya ni Alexie. Ang tanong doon, si Alexie nga ba ang babasag sa mga pangarap ng mga kapwa niya kandidata na frontrunner na talagang pinag-uusapan na pwedeng manalo dito sa Miss Universe, katulad ni Taguig, katulad ni Victoria Velasquez Vincent, Ahtisa Manalo, Pampanga, na ngayon ay iniisip na lahat na isa sa kanila ay pwede talagang mag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines. So yun yung aabangan natin sa May twenty-two. But ako, assessment ko, for now, na hindi pa nagpe-prelim, I think Alexie Brooks kayang tumungtong ng top ten sa top ten to top five sa Miss Universe. So, pag nakatungtong yan ng top five, pwede niyang tapusin ang laban ng Miss Universe Philippines. So, tingnan natin, malalaman natin. Depende yan sa gagawin nilang performance or depende kung makakalusot siya sa mga ibang frontrunner na lumalaban dito kasi malalakas din yung frontrunner. Hindi din sila basta-basta talaga nagpapasingit. So, ang dami, di ba? But wish all the best. But isa si Alexie sa mga nakikita ko na talagang malakas. Yung iba sinasabi nila, lima naman ang corona dyan eh. So, pwede naman ibigay kay Alexie yung ibang klase ng crown. To be honest ako, kung ako tatanungin ninyo, bakit nyo sinasabi na pwede si Alexie sa Miss World at hindi siya pwede sa Miss Universe? Bakit ganon? So, kung pwede siya sa Miss World, dapat pwede din siya sa Miss Universe. Dapat fair. Kasi kung sinabi mo, uh, si Victoria Velasquez Vincent, pwede siya sa Miss Universe and then si Alexie hindi. Para namang unfair naman yun. Para naman si Victoria lang ang pwede lumaban ng Miss Universe at si Alexie ay hindi. Dapat kung sinabi natin na pwede si Victoria Velasquez Vincent makalaban sa Mexico, eh dapat ganun din si ano si si Alexie. Dapat pwede din. Dapat fair. Fair yung labanan. Hindi yung parang siya pwede, ito hindi. So pag sinabi mong pwede siya sa Miss Earth, dapat pwede din siya sa Miss Universe. Kasi yung mga kandidata natin na lumalaban from Miss Earth, ay lumalaban ng Miss Universe. Yung mga kandidata natin na galing sa Miss World, lumalaban ng Miss Universe at nananalo sila. So, paano mo sasabihin na hindi siya qualified? So, qualified siya sa lahat ng pageant, lalo na dito sa Miss Universe Philippines. Lalo na kung meron siyang angkin at galing na ipinapakita sa competition. So, Siguro yung doon lang yan, sa kaya mo yan nasasabi dahil meron kang hinahanap sa kandidata na alam mo na ito ay pwedeng manalo ng Miss Universe. So, yon. So, ako para sa akin, kung magaling si Alexie, kaya niyang ipanalo ang Miss Universe Philippines, kaya niyang ipanalo ang Miss Universe. So, kahit saan pageant siya, pwede. Bakit mo naman sinabi na hindi siya pwede sa Binibining Pilipinas? I think pwede din. So, as long kaya niyang manalo doon. So, kahit saan pageant, hindi totoo na yung sinasabi ninyo na hindi siya pwede sa ganito, pwede siya sa ganito. So, pwede siya sa lahat ng pageant. Pero, depende yun sa kanya kung paano niya ipapanalo ang laban. So, katulad dito sa Miss Universe Philippines, pwede siyang manalo dahil lumalaban siya. So, as long na ipakita niya yung galing niya at humanga sa kanya ang lahat ng mga judges at yung organization, pwede siya ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So, yon. So, ako para sa akin, good luck sa mga taga Iloilo and good luck kay, kay Alexie. Naniniwala ako na kaya niya, kaya niyang ipanalo ang corona ng Miss Universe Philippines. So, depende na lang yun sa ipapakita niyang performance, sa galawan na gagawin niya pagdating sa preliminary competition and coronation night. So, good luck kay Alexie Brooks and good luck sa lahat ng mga lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Maraming kandidata talaga na magaling, kaya talagang neck to neck ang labanan nila. But ang tanong nga natin, tingin mo ba si Alexie Brooks nga ba ang babasag sa lahat ng pangarap ng mga kandidata dito na gusto nilang makuha ang corona ng Miss Universe Philippines? So comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!